Ng pagkito.
Pasok nila.
Ito nila. Ah, ito yung kinukuha nila.
Ay, may huli na oh.
Oh.
Ayun, suhong. Suhong. May huli na. Ayun oh.
Kumakain.
Ayun oh. Parang cricket. Yun, at dito kami ngayon sa ano, sa mga poste-poste.
Saan? May nakita daw si Mister Mark dito. Saan?
Nakita dito. Malaki daw, baka eh, sinlaki lang ng ano, langgam.
Daliri.
Ay.
Saan?
Tingnan mo.
Ako.
Oh, sumasabit. Gaano kalaki? Kasi laki ng pag-ibig ko.
Lako, dali.
Ay, patay.
Shoot yun.
Hindi naman bumilog eh.
Huli yun. Huli yan.
Parang doon, parang nandun na eh.
Huli yan. Dami.
Tingnan po natin.
Ano to eh, madami. Anak ko po.
Parang may malaki sa ilalim.
Oh.
Ano yan? Dalag.
Ang dami.
May malakas.
Hmm.
Tilapia.
Ang dami oh.
Karpa siguro yun ano. Ay, ito, Nile tilapia oh.
Wala eh.
Ito rin malaki.
Lakas, lakas ng baha oh.
Nabaha pa.
Ayan.
Yan. Ay.
Kasama natin si Mister Mark.
Si Mark, si, si Lid Elwap,
Ayan.
Bobby.
si Buddy, Papa Ryan, at Pro Alvin.
Tilapia.
Ngayon nakita ni Mister Mark eh.
Laki ng bunga nga eh.
Bunga nga, ano, karpa, katulad nung binuno mo dati nung doon sa palay.
Nagjujuk lang yata to eh.
Hindi, kitang-kita eh.
Hindi sana maghahagis, sabi may karpa daw eh.
Meron nga.
Yan, pang uwi po yan ni Mister Mark.
Oh.
Oh.
<laughs>
Oh, wow.
Ganda ng oh.
Babawas lang kami ng pang-ulam din.
Iba yung ano.
Pamigay.
Iba yung tilapia dito, no?
Oh.
No?
Huh?
Ping ping.
Eh?
Galing yan sa bundok siguro. Dala ng baha oh. Ay, lumalakas na.
Laki.
Matatabunan na to ng tubig.
Diyan kami lumangoy dati ni Mister Mark.
Laki ng bunga.
Tapos sinagisan ng lambat ni ano.
Ayan, ito. Ito yung salarin.
<laughs> Habang naglalangoy.
Nag-isa na lang.
Oo.
Ah, ayan yung salarin. Nag-iisa kami dalawa. Shoot kami sa lambat.
Tumama sa akin yung tingga eh.
Shoot kami dalawa eh.
Hindi naman niya maiangat ano.
Oh, ang lakas na.
Hindi. Kala niya isda mahuli niya. Baka buyong mahuli na. <laughs>
Dalawang baboy pala.
Patay na pala yun. Kaya pala nangamoy.
Walang baho.
Kaya pala nangamoy. Natamaan na.
Ang dami oh.
Tapakan ko pa.
Ito pa oh.
Huwag pa dumikit.
Hmm.
Ito. Dami po isda rito.
Daming huli.
Dami.
Ay, sabi ko sa'yo eh.
Isang hagis lang. Solve na pang hapunan.
Pauwi po ni Mister Mark.
Napamigay daw niya sa mga nanghihingi.
Kanya mga babae doon. Na kaibigan.
Kaibigan, kaibigan.
Patapos!
Kaibigan lang pala.
<laughs> May pasunod. <laughs>
Nariyak agad si Mister Mark eh.
May pasunod. Nanonood sa'yo si Commander eh.
<laughs> Kaya pala eh.
<laughs>
Ah.
Saka si Baby Nathan eh.
Kaya pala.
Kahit si Baby Nathan nanonood eh.
Nagulat daw si Mister Mark eh.
Nanonood.
Kilala.
Nung umuwi ako,
Oh.
Nag-intro.
nag-i-intro ko, may nag-i-intro pa para yan. Kala hindi naman nag-e-edit eh. Nanonood pala yung anak ko.
Okay na ito, Mister Mark.
Okay na to, dagdagan pa natin.
Okay na yan.
Ayun to.
Okay na yan. Okay, pang-uwi ni Mister Mark.
Okay. Solve na dyan.
Let's see.
Let's go.
Sold na to ha. Thank you.
Ah.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Yan, nakarating na kami rito sa ano, sa spot ng paglulutuan sa sama natin tanim. So, kunin natin dito yung kahoy. Baka nandito pa. Ay, meron dito tinapon na C D. Ano? May sira na T V. Tinapon, sira na T V. So, dito yata yung kahoy eh. Ito ba yun? May kumuha na. Kumuha na yata. Ito pa. Baka may ahas na ito. Natin. Babad na. Hindi na pwede. Ayan, punta na tayo po. Ayan. Pagdating po namin dito sa puno ng balite, ah, kami ang kauna na si Mister Mark, si Papa Jun, Papa Ryan, darating. Meron dito mga tumambay na ano, e-bike. Ayan, okay na sa mga Indonesia yung ganito eh. Buhay pa. May tirador pa sila oh. Ano to? Ay, may labong sila oh. May labong. Saan kasi, saan kaya sila nakuha ng kawayan? May labong eh.
Yan daw, yung simulan ko dati.
Ah. May mga tao yata dito sa lutuan. Ang daling ko iba.
Tambay dyan.
Oh, parang mayroon.
Kaya kinakakuha ng Kung nakita tayo ng ng pagkito.
Ano pa pagdating oh, meron dito nakaganito. Pasok nila.
Ito nila. Ah, ito yung kinukuha nila.
Ay, may huli na oh.
Oo.
Ayun, suhong. Suhong. May huli na. Ayun oh.
Kumakain.
Ayun oh.
Mga ano, sa lagubang.
Oh, cricket. Ganito pala nahuli nila.
Oo, kinakain nga to.
Ayan.
Ito kinukuha nila yung mga butas-butas dito.
Ay, mga ganito mo butas. Ganyan.
Yun pala yun.
Yan, ang dami.
Kinakamutan nila ito.
Cricket. May huli na. Buksan mo, may huli na.
Hmm. Yan ay inuhuli nila.
Ang salubang.
Kinakain nga yan.
Yung cricket.
Ano, cricket.
Hmm.
Hmm. Oh, yun oh.
Hmm, hindi ako nakain yan.
Mga pasibong sila.
May mga huli na eh.
Yun na pala yun.
Hindi po ako nakain ng ganito.
Pati sa lagubang oh.
Pati kabuti. Yan, pagdating namin dito sa Punong Balite, may mga tambayan dito. Ibang lahi. Yan. Na tayo. Ni hao!
Hello.
Ay, meron sila dito oh. Bird. <laughs> Malaki na yung ano niya.
Ituloy nila yan.
Oh.
Kukunin daw nila.
Hindi, pag ano, kukunin nila yan.
Mantika pa to.
Yun, uh, nakasando po tayo ngayon. At sobrang init ng panahon.
Oh.
At uh, dito nag-start na po mag-prepare ng pagsasaluhan.
Ah.
Ano yan?
Papakulo na chicken, bro.
Chicken. Ayun.
Oh, di ba?
Grabe.
Oh, okay.
Galing ah.
Ayan, papalambot po ng chicken.
Ayan oh. Eh, ano kayang lulutuin?
Pampa pansit daw. Wala.
O yun.
Baka ma-overcook yan, Doy. Baka ma-overcook yung chicken natin.
Baka maging ano yan, ah, malupiton.
Palit po si Mister Mark ng kawali.
Lutuin na po natin yung ating, ano to, Doy?
Pero kung taga
Sea dream.
Sidri.
Sea Dream.
<laughs> Isa lang pala.
<laughs> Bago ah, Sea Dream.
Ayan.
yung chicken namin na hindi na ano tayo dito sa ganito.
Wow. Sarap.
Bibis na. Malamig pa ito nila.
Yan. Hintayin lang natin maluto yung ating
Hmm.
Sea Dream.
Sidri.
Sea Dream.
Baka maging beef drinks yan.
<laughs>
Daw sa pansit.
Hindi. Ano tayo daw?
Yan, nanguwi na po natin ang ating mga sea bream.
Si Brem. Hindi tayo pahamak sa yung GoPro.
Oh.
<laughs>
Ayan.
Sea bream na nagpalubog.
Teka lang, stop.
Uh, luto na eh.
<laughs>
Pops, balik mo muna.
<laughs>
Masusunog na eh. <laughs>
uh,
Pops, balik mo muna, Pops.
eh, ang ganda ng pagkakaano, luto.
Kaya nga, magkaprito.
Golden brown.
Hindi siya nagsabog-sabog ano.
Hmm. Ang ganda ng luto niya. Saka yung panggatong.
Hindi, kasi ito ay sea dream, no, Doy?
Sea dream.
Hindi rin, fresh na fresh. Ayan.
Ayun.
Kailangan natin ng isang mangagat.
Ayun pala mga agad.
Ayun yung mga agat. Oo. Mas masarap yung mga agat kaysa
Ah.
Natin.
sibring.
Mas malasa pa.
Hmm.
Mataba.
Yan, last batch ng mangagat. Ito na po ibang mangagat, saka sea bream.
Mangagat.
So, ayan, adventure pala. <laughs> Makbo.
Alam ko mga English yan. Cabbage yan.
Cabbage.
Ito, ano English dito?
Oh.
Carrot.
Ah.
Yun.
Ito.
Ito.
Yan. Yun yun.
Yun.
<laughs> Yun yun.
Yun yun sa kumpanya yun doy eh.
Ay. Yun, ganda. Ayan, magluto na po tayo mga paps natin. Pansit, pansit. Para sa ating selebrasyon, para sa ating mga pagtaas ng mga subscribers, lalo na kay Kaloko, five thousand. Tapos si Papa John, yan, tumaas din.
Yes, sir.
ten thousand. Tapos kay bro, thirty-five.
thirty-five, six.
Tapos sa atin po, Paparayan, one hundred six. Salamat po sa inyo. Mag-isa na po tayo, pero bawang lang po, pizza de peligro. Pero ganun pa man, daraos pa rin natin kahit kulang-kulang. Pasarapin na lang po natin sa luto-luto. Chopstick tayo ngayon. Ngayon natin yung mga, mga Vietnamese chopstick ang ginagamit. So, tapos nahimay na po yung ito yung manok ni Dudoy. So, pati yata buto sinama.
Oh, pamalasa daw yun.
Pwede yan, ah. Pampalasa daw butas eh.
Oh. Oh, ganun luto talaga na ano. Ilonggo ba yan? Ganun.
Pampalasa. Natin bawang. Wala po tayong sibuyas. Pizza de peligro.
Mainit.
Lagyan na po natin ito. Yung manok.
Ano?
Bango ah. Para na mamaya mamili ng mga nakakain.
Mm.
Yung mga buto. Lagyan na po natin ng paminta. Tapos toyo. Wala tayong patis. Yes. Pakulo lang po natin. Tapos maya po natin tubigan kapag medyo ano na po. Okay, okay na. Okay na tayo pa dyan. Tingnan natin mga paps. Ay, dumidikit na to. Ayan.
Okay.
Ang inuna po kasi natin toyo para lumasa pong kapit-kapit po sa ating ano, chicken. Pati sa kaserola kumakapit eh.
Kapit na kapit na.
<laughs> Natin na pong ilalagay yung sabaw na pinaglagaan ng ating chicken.
Mahiya.
Lahat na po natin to. Ayun. Tansyahin natin.
Uh, ah, sakto na yan oh.
Sakto.
Sakto, sakto. Antay po natin kumulo. Tapos, ating po lalagay po yung ating noodles pansit. Takpan ulit natin. Ganda po ng huli ng mga kuliglig. Tapos ibon.
Yan, kasama na natin si Buddy ngayon.
Ilalagay na po natin yung ating bihon-bihon. Hindi na po natin ato, ano to yung kagaya ng dati nating pinuputol-putol. Kasi sabi ng viewers para daw di maputol yung swerte.
Para tuloy-tuloy.
Para tuloy-tuloy daw. Para pag ano rin, paglabas, tuloy-tuloy <laughs> din.
Diretso, diretso.
Huwag nang ngunguyain.
Oh.
Mahaba.
Uh, sakto kaya yung tubig natin yan.
Magaling manipsip yan.
Bahala na. Ah. Tapos ilalagay po natin yung carrots mamaya kapag naghiwa-hiwalay na po yung ating noodles. Ating pong kunin nyo na sa ilalim. Para maging okay na po. Ayun, nabasa. Ah, sakto lang yata yung tubig ah.
Sakto lang yun.
Sakto lang yan.
Sisipsip pa yan.
Oo nga oh. Ito yung pinaglagaan natin ng manok. Okay. Bahala na mamaya sa buto. Piliin nyo na lang.
Sarap daw yan, sabi ni Dudu eh.
Hmm.
Iwahiwalay din po yan mamaya. Tapos sisip-sipin pa po yung tubig. Ay, ulan na. Lakas-lakas yan.
Ang ano,
Hmm, mahangin.
Sana pakainin muna tayo bago umulan.
nandun pa rin yung mga ibon.
Mm. Yan yung sinako po ni Buddy.
Nako.
Mm. Antay po natin mamaya mga paps maghiwa-hiwalay, maluto bago po natin ilagay yung carrots. Saka itong ating gulay, cabbage. Nalagay na po natin yung ating carrots, carrots.
Ay, bango.
Ano ang English daw sa ano sa atin to?
Carrot. Carrot.
Hmm.
Kirot. Mustards.
Lagay po natin.
Carrots.
Makirot.
Carrot.
Gusto ko yung ano, sea bream.
Ano? Siyempre, lagay natin dito.
Hindi, ano, ano yun doon yung isda?
Sea dream.
Sea bream.
Sea dream. Sea dream. Walang tubig. Para yan.
Okay na yan. Luto na yung ating pansit. <clears throat> Bukasan na natin yung apoy.
Ah, ano na. Tumutunog na. Sarap yung pancit mga ito.
Yes! Yun o.
Hmm, tumutunog na.
Tumutunog na sa ilalim. Sarap yung crunchy ng ano, carrots. Lalagyan na rin natin yung ating ano, yung repolyo natin.
Repolyo.
Ano English ito, Doy?
Garbage.
Onion.
Garbage daw eh.
Garbage.
May,
Magaling talaga si Dodoy mag-English.
Laging garbage to.
Yung basura.
Ano ba yan?
Tumutunog na. Kakain na po tayo maya-maya.
Papansit, pampahaba ng ng buhay.
Hindi na nagkakat ni Dodoy. Yari naman tayo sa mga...
Atik, diretso na yan.
Okay lang yan.
Patay tayo dyan.
Hindi nag-edit si Dodoy.
Mamaya upload agad.
Upload agad, no?
Pagdating pa sa bahay, upload agad eh.
Edit, edit.
Nagmumotor pa, naka-export na eh.
Alam ko may lumagapak na ibon. Yan, okay na po ito mga paps. Kakain na po tayo. May ganda pa yung repolyo na ano, medyo crunchy crunchy. Ang gulay. Walang tikim-tikim to. Walang tikim-tikim.
Mas masarap yan.
Mamaya na lang natin tikman.
Amoy-amoy lang eh.
Wala ding asin, tuyo lang. Okay. Sarap-sarap na.
Kulay.
Hmm, tikman nga natin. Ang lasa.
Walang tuyo.
Okay.
Sakto.
Hmm.
Paminta, lagyan na.
Hindi na kanina. Okay na.
Yeah.
Kain na po tayo. five thousand! Ikaw ko! <laughs> At road to seven thousand eh. Mister Mark.
Salamat po sa suporta niyo.
Ah. At sa lahat po ng mga team na tumataas po yung subscribers.
Salamat
Yan, si Bro Alvin, thirty-five. Si Ka-Adventure na hindi ko nabanggit no.
<laughs> Natandaan niya eh. Nagtatampo ako, sabi ko, hindi ata ako team tanim ah. Joke lang. Joke lang mga ka-adventure. Ah, alam nyo naman na ano tayo eh.
Naglalambing lang.
Tapos si Buddy, seventy-five. Si Dodoy,
four thousand ano na ako, pa five hundred.
Yun.
Papa John, ten K.
Si Papa John, ten thousand.
Next week po tayo, next week.
Hmm. Tapos kay Kabida, shout out.
Nabasa mo pa yun?
fourteen thousand.
<laughs> Nabasa mo pa yun, Pops? Sambira ka.
Ito
Yan.
Buhatin mo
Yun.
Yan, kita.
Hindi, huwag mo nang galawin yan.
Hindi, buhatin din.
Okay na.
Hindi dito, GoPro nila.
Yan.
Yan, para dito, dito, kaloko.
Dito.
Yan.
Dito ba?
Layo ah, sobra. Dito ka dyan, pila yata dito.
Hindi sakop to.
Na. Sakop Yan.
Okay ba yan? Oo, sakto.
Sakto lang yan.
Sakto lang. Yun.
Pala konti.
Oh, isod na konti ito.
Paano?
Isod, isod dito.
Yun.
Ito kay Dudoy, sakto ba?
Ayun.
Ito kay Ka-Adventure.
Kulang pa isa pa.
Ito sa'yo.
Kulang isang chopstick.
Chopstick, magkutsara na lang isa.
Hindi, magkakamay ako.
Eh? Kamay ka?
Lahat, pray pa muna tayo. At si Papa John naman ating lead of the prayer ngayon. Mm. Dahil ten thousand subscribers na po siya.
Yo.
Kaloko ata eh.
Ah, sabay kayo.
Sabay.
<laughs>
<laughs> O yan, pray po tayo. Yan Lord, maraming maraming salamat po sa biyaya na sa aming harapan. Maraming salamat po sa mga achievement na binibigay niyo po sa amin. Yan, sana po uh, uh, maging uh, kalakasan po ang pagkain itong nasa aming harapan, sa aming araw-araw na gawain. Lord, pinagpapasalamat po namin ang paggabay niyo po sa aming pamilya sa Pilipinas. Ganun na rin po sa pag-iingat niyo sa aming mga viewers. Bless niyo po sana lagi Lord ang mga nanonood sa aming mga video. At sana po patuloy po kami makapagbigay ng kaunting aliw sa kanila. At ang tanging po namin hiling, sana po lahat po na may karamdaman at sakit, mabigyan po sana ng karampatang lunas at kagalingan. Amen.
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 Oh.
Amen.
Eh, atak.
Kain na po tayo.
Atak.
Tak na. Tak na, tak.
Ah, dahil five thousand si Kaloko, Kaloko.
Sem, si Kaloko
Ah,
Ikaw ang mauna.
mauna.
Kaloko, Kaloko. Ha?
Tikman mo yung sandok ni Papa Ryan.
Tikman mo yung sa akin sandok.
Yun oh, wow!
Wey!
Lumaban, may
Bonus.
Meron pang ano,
bonus.
May palaman.
Dahil si ano, si Papa John ay ten thousand.
ten thousand.
Oh, Papa John.
Thousand.
Wow.
Dapat may bonus din yan, Paps, ha?
May bonus.
<laughs> Ayaw, ayaw, wag na.
Hmm, tumawa. Tumawa ka.
Tinira talaga ni Dodo yung buto eh. Parang ngat-ngatin.
Yun oh.
Yun.
Sino ba?
Sarap.
Si Buddy, seventy-five
Ka
Buddy, malapit na.
thousand.
Wow!
Buddy,
Ah.
twenty-five.
seventy-five.
Galing ah.
Konting kimbot na lang.
Oh.
Kunting kimbot na lang yan, buddy.
Kembot tayo. Thank you.
Ah. Si Bro, thirty-five.
Yan. thirty-five.
thirty-five.
Yun.
Ah.
Konting kimbot na din lang. Sa thirty-six.
Sino ba? Si Kachabs.
Kachab.
Good job.
Road to
seven K.
seven K.
seven thousand.
Wow.
Magpapakake daw si Chubbs.
Walang bonus ah.
Walang bonus.
Tama na sa'yo yan.
Tama na sa iya,
Tama na yan.
Konti pandagdag.
mataba ka eh.
Konting.
Joke lang.
Diet.
Peace!
Tingnan na to. Ayan, may bonus.
Ay, yun may may at ay pa. Ay, sabi ko.
Ayan, si Ka-Adventure. Road to five
Five.
five K.
thousand. Bonus din yan.
Bonus din yan.
Sheshe. Salamat po sa panonood po ninyo sa amin.
Hmm.
Maraming maraming salamat po.
Upload po niya every one year.
Every one year.
<laughs>
<laughs> Pasensya na po kayo dahil hindi ko talaga mapag ano,
Kaya.
Ah, O T O T po sila.
mapagsabay.
Tayo naman, one hundred six thousand.
Hayaan nyo na po at ano, pagka wala na akong O T.
May bonus din siyempre. Hmm.
Si Dudoy mag fifty thousand na yata eh.
Tuwing hapon na.
Ay, si Dudoy pa pala kasama.
Oy!
Si Dudoy, nagtampo na si Dudoy.
Magtatampo si Dudoy.
Sa Paps, sabi ni Dudoy oh.
Doy! Halika, Doy! Doy!
Tahimik si Dudoy.
Sabi ni Dudoy oh.
Sabi ko, hindi na lang ako iimik kasi wala akong road eh.
Tahimik, ma'am. Tahimik.
Ay, ay, ay.
Joke lang.
Road to, road to
Walang road.
Oh.
payout na si Dodoy.
Road to payout po si Dudoy.
Road to pay out.
Ay!
Oo, malapit na. Road to payout na.
Pin pala.
Oh.
Kunti na lang ito.
Konti lang ako nito.
Uy! Tama na.
Eh, nahuhulog wag mo ilayo.
Ang dami.
Uy!
Huwag mo ilayo.
Okay, pwede na lang yung bonus.
Ayan naman. Yan, mga kain na. Gutom na po yung ating um,
Ayan na, road to two hundred K na yan, Paps.
Hmm, bango.
two to one million. Ah.
Hmm, to one million.
Daya na si Kachabs.
Hmm, tayo, tayo.
Yun.
Cheers tayo. Cheers.
Yes tayo po, pansit.
Cheers!
Ah, kain po. Unang subo para po sa inyo.
Kain po.
Yan.
Ayan, salamat po sa inyong
Salamat po
Maraming salamat po.
panonood.
sa inyo.
Suporta.
Mm.
Mm.
Mm-hmm.
Siyempre pap.
Mm.
Si Dream.
Si Dream.
Ano ito maliit?
Dito ako sa malaki. Bawasan natin para walong piraso.
Mm.
Si Brim, oh, si Brim.
Tabang yata ano?
Sakto lang pa.
Sakto lang.
Wala. Makuko pap.
Mm.
Adventure.
Doy, si Dream.
Gisa na ah.
Isa na kayo dyan. Tatlo na lang yata.
Mm.
Doy, si Dream, Doy.
Iba pa dyan.
Ano?
Wala.
Salamat po sa biyaya ng dagat.
Hati lang. Ano?
Si Dream.
Tikman po natin yung Sea Dream.
Si Dream. <laughs> Si Dream.
Ayan. Sarap.
Maya with dreams na. <laughs> Mm, simpleng salo-salo lang po. Masaya na po tayo.
Bawat ano pagpapala.
Masama, masarap.
Kay Dudoy, pag nag two K na, may pa-cake si Dudoy.
Cake.
Mm.
Mga ibang cake yung sipa. <laughs> Makik.
Pwede yan, pancake.
<laughs> Pancake tag-isa tayo, pwede na yan.
Pwede pala yung pansit nila dito, ano? Ang bilang sa atin.
Hindi kaya banana cake na lang, magluto ako.
Pwede ah.
Masarap yun to ya.
Sarap yun, Doy.
Murang saging ngayon, nabubulok masyado eh. Kasi tag-init eh.
Mm.
Pag ma-winter, mahal.
Pag winter.
Mm. Hindi ba nalalamog agad pag tag-init? Kaya mura.
Mm.
Binibenta nila mura agad. Nabibilad sa araw, nasisira eh.
Because of the weather, Doy.
Ayun.
Yan.
Because very hot.
Yari na.
Laban ka kay Dudoy Inglesan.
Hindi.
Ako. Pag busog ako, hindi nakakalimutan ko mag-English eh.
Dapat pala lagi ang gutom ano.
Mm.
Sarap tong bihon nila dito ah. Para sa Pinas.
Pwede yung bihon ano.
Hmm. Hindi malagsak na.
Mm.
Hindi siya nalalabtak na
Ganito yung matagal mapanis.
Hmm.
Ulan kaya yan.
Pap, wala pa.
Ang dilim ano.
Di pa? Wala nang ulan dito banda. Nandito.
Sa, bu sa bundok nakabagsak na.
Nasa Taipei na yun.
Taipei na.
Sa type niyo.
Nag-try na no.
Mm.
Mm. Ba, thank you.
Ay gano'n.
Mas dapat yun.
Bullet train.
Kaya pala masama ang tingin ni Dudoy, nakalimutan ko.
Patagilid ang tingin eh.
Babawi yan si Papa Ryan.
Mm.
Wala daw road, sabi niya.
Wala siyang road.
Walang load.
Road. Road trip.
Brum brum.
Ako.
Yung isda.
Yung si Brim pa.
Doy, may isda dream pa doy.
Mm, masarap nga pala siya.
Si Brim na.
Mm.
Malasa.
Sarap din yung sea dream.
Hindi ka pa nakahuli nito, no?
Hindi pa.
<laughs> Baka itap.
Sama ka lagi kay Papa John, makahuli ka niyan.
Oo.
Hmm.
Sea Dream.
Huli ko ano lang eh. Yung tawag doon. Yung maramihan kalokohan ba yun?
Kaba, kabase.
Kabasi.
Maliit.
Sa linyase.
Mm, yan.
Yung ginagawang toyo, ano?
Mm.
Kitang, nakarami na si Dudoy ng kitang.
Itang. Sarap ang katibo yun, Doy.
Nanamlay ako dito. Nagkakuha niya ako dito na sungkit. Ang tagal, halos kalahating araw. Wala na itong lakas. Mm.
Sakit yun, parang hito.
Buti nga di ka nilagnat eh. Nakakalagnat yun.
Makati-kati.
Mm, parang hito.
Oh. Isang ito sa probinsya.
Sa akin sa ito nilalag na to.
Yung hito.
Pinakamatindi sa akin, Paps. Yung danggit.
Danggit.
Danggit tuyo.
Na mag-ano.
Abot kilikili.
Mm. Tapos, kinaumagahan, yung frozen siya, dinifrost ko.
Hmm.
Binatak ko ganyan, nawarak to.
Yay.
Ah.
Mm-hmm.
Pero pag ganun frozen na wala na.
An, parang ganun din.
Meron din.
Meron pa rin.
Sakit na. Ando pa rin table niya.
Baka may lason.
Grabe. Para akong baliw eh. Palakad-lakad ako kasi talagang
Sakit. Adventure oh.
Sige pa.
yung sea dream.
Si Trim.
Hmm, kaya yung si Dream.
Pag-ibig na yan sa isa.
Baka bumalik ka ng dagat.
Adventure.
Hmm, hybrid.
Doon, doon, doon sa kabila.
Dudoy.
Okay na ako?
Oo. Oh. Eh, patatabayin ka ng team tanim.
Ako na. Hindi ko pangarap si Chubbs.
Meron pa. Ayaw kaloko.
Ayaw mo akong pangarapin.
Ha? Busog na ako.
Meron pa dyan.
No, na pa.
Gusto mo na.
Napampang naman ako lagi, Chubbs eh.
Yan bro.
Ayoko na, busog na ako.
Pagkasama tayo.
Ano?
Nakadalawa na ako eh.
Para manghina ka ulit pagbusog.
Yan yung ginawa mo kanina sa akin. <laughs>
Na
Si Brim. Yari tayo dyan. Tira natin to. Oo.
Oh, magtira.
Eh, Chubbs.
Magkakahiyaan pa yan.
hati tayo. Ayaw nyo ha.
Hmm.
Hindi ko abot eh.
Sana next week matiyempuan ulit natin.
Si Brim na.
Napakamahal ng isda na to.
Ihaw, grabe, sarap.
Hmm.
Yung inihaw ko, tatlo malalaki.
Sa pagpana, hindi madadali yan.
Naubos ko eh.
Sa dagat mahirap.
Napakamahal ng isda na to.
Mahal to.
Mailap yata.
Hindi biro yung presyo nito.
Mailap yan.
Mahal to kasi kasing mahal to ng GoPro eh.
Madadali naman siguro ito paramihan. Hmm.
Madadali ito pag malinaw.
seven ten.
Tapos yung mga walang alon, ano.
Hmm.
Next week lang tayo doon.
Na.
Doon tayo next week.
Maganda makabanat kayo ano, ahas na, ay ano, igat sa dagat.
Umaga mo na dali daw.
Palos. Mm.
Tanghali.
Sarap ng gataan, no?
Kahapon.
Papon. Pagpa-low tide.
Mm.
Dati
Kahapon
Pagpa-high tide, wala.
nung lagi ako sa Quezon,
next week kasi
High tide wala.
sa
Pero
medical na paparayan sa linggo eh.
Atimonan. Pumupunta kami sa laot, nagkikitang kami.
minsan nung isang beses pa high tide naman, ano din siguro
Alam mo yung kitang? Oo, ano.
Yung maraming
yung depende sa dating nila.
Mm, taga.
Mm.
kawil.
Lalantad yun, mga siguro, ang layo nun, isang kilometro.
Napunta rin ako low tide na low tide doon, na zero din ako.
One, mga isang libong taga.
Yun nga putik ano.
Maputik talaga doon.
Pumunta kami doon ni bro eh. Putik.
Kailangan mo ng lakas ng katawan talaga doon.
Doon yung maraming hipon.
Ganun mga nahuli nyo. Mga
Ah, mga isdang ano,
Bibili nga akong dalang pino. Sobrang daming
Mm, hipon.
mga isdang bato, yung
hipon.
Ang daming hipon doon.
mga dalagang bukid,
Ito yung ukoy.
Mm.
matambaka, Lapu-lapu.
Ito, sarap. Kakalabasa, lagyan kalabasa.
Lapu-lapu, tapos yung palos sa dagat.
Mm.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.